Ang paano, danggit. Ito yung masarap. <laughs> Uy! Ang mahal na isda ni Manong dyan. Ito danggit din. forty-eight dollars guys. Ang mahal. Ito yung crocodile. <laughs> Crocodile. forty-five. Ay, shrimp nila ten dollars. Bili tayo ng isda mamaya. Hala, ang laki ng bangus, thirty dollars. Oh my God, sobrang laki. thirty lang. Gusto ko isda yung maliit naman kasi laging bangus yung ulam ko. Si Manong. Ito yung nagtitinda ng ahas. Hmm. Palaka. Pagkamalang ahas. <laughs> Bili tayo ng manok dito, guys. Ang mahal ng manok dito. May isang paa. Mura. Yan ako gusto niyo, fifteen dollars lang. Sobrang mura. Dadaan lang tayo dito, guys. Kasi, nakabili na tayo dito ng mahal. Mahal yung binili. Anim na piraso is eighty dollars. Sarap ng sapsap nila, oh. Sarap prituhin. Yung paninda ni Manong. Pangsabaw lang to, guys. Dugo-dugo. Ang cute ng danggit nila. Ang dami isda, oh. Dugo-dugo. <laughs> Dugo-dugo yung mga isda. Bawal kaloy. Ah, sorry. Ay, masarap na isda, oh. Hala, wala silang isda dito na ano. Ano kaya yung bibilhin ko? Hindi rin to kasi matinik to eh.